Abag sa inyong suliran.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili mo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran.
Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama.
Recorded by Xthunder Gaming.
DYWC Dumaguete, DWRS San Carlos City, DXDR Dipolog, o
Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Fina, 35 anyos, minyo og may tulo ka mga anak. Nagpuyo sa San Carlos City, Negros Occidental. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa kondisyon sa ako gyung duha ka mga anak. Aron niyo hisabtan, sugdon di ay nako sa dihang nagmabdos pa ko sa among ikaduhang anak. Ingon ini ang mga panghitabo.
Ma, hapit na magawas akong manghoy.
<laughs> Oo, oh, anak. Gamay na lang ang atong paabuton.
Ma, ngano ay ka?
Nay imong manghod ay namatid sud sa akong tiyan. <laughs> Ganahan na tingali ni siya mugawas.
<laughs> Pay ka pa ko, mapi.
Ah, dali, dali. Dali ah, dali dapitan nak. Ah.
Day, hapit agad ka mga anak, day. Excited ako nga makakita sa kong junior.
<laughs> Naibaw ko. Mora ba gyud ay ganahan nimo nga lalaki ang imong anak? Mao na gyud ni Dong. Mao na ni gihatag sa Ginoo nato.
Mao gyud, day. Sunod buwan na ba imong jo?
Odong. Ay, sakit-sakit naman ni akong tiyan. Uy.
Mama, Ikaw lagi ng hugas.
Day.
Ako na lang tiabi. Ako na lang tiwas.
Ah, nasige day. Kay murag gikutasan ko nakda. Ah, si Papa nimo nak.
Nasa kawas, naman to'y kipuhat.
Ha? Ah,
Ma? Ngano di ka?
Sakit naman kay akong tiyan nak. Ay, ah.
Hello? Basig mga anak na ka. Papa! Papa, si Mama!
Congratulations, Mrs. Usa ka healthy nga baby boy ang imong anak.
<laughs> Nga akong anak. Dok, salamat. Thank you.
Day, niya na gyud atong anak.
<laughs> Liwat kaayo nimo, Dong.
Hi, Dudong.
Bantayan ang mangod nimo ha, kay manglaba ko dinhi.
Oh, Ma. Ako la'y bahala ni Dudong din, ma. Ma?
Oh?
Wa kay nabantayan ni Dudong.
Hmm? Unsa man?
Nuraglain lagi ang panit, no?
Ha? Ngano na kaingon man ka anak?
Tuki gani.
Oh. Bitaw no?
Wa man ka magluya ang bata, day.
Wa ra man ni noon dong.
Mabasig wa ra na eh. Maulian ra tingali na.
Mausad lagi. Panidaan lang una nato. Ang importante, wa siya magluya. Happy birthday to you! Happy birthday! Ah, sige na, bibi. Blow na sa imong candle nak, ha?
Oo na.
<laughs> Sige na, sige na. Pangaon na mo.
Salamat sa pag-imbitar, pre, ha.
Oh, salamat sa kayo sa mag pre. Salamat sa kayo.
Lampay ato ba? Mura lagi dalahi ang naong sa mong anak, no?
Unsa pre?
Ah, pre, ayaw laglain na sa pagsabot, pre, ha. Pero, nabalakan ako ba? Napacheck up na ba na ninyo ang inyong anak?
Wa palagi, pre.
Pre, mas maayo tingali nga inyo na ipacheck up, pre, aron makasiguro mo.
Di ba kalma lang? Di ba kinahanglan nga imo ko nga taas-tasan sa mutingog?
Alangan, mura ra makagwa nga amahan man unta ka. May pang imong amigo, may huna-huna pa.
Naghuna-huna ko sa kahimtang sa kong anak, Alma. Wa ta mo pasagdi dinhi.
Pwes ipa-check up ta dayon si Dodong karon. Oh,
Ay. Lon sa mga? Luspad man kay ka.
Nalipong ko. Pila na kaadlaw nga nakabantay ko nga nalipong ko.
Mas may tingaling ang imong kaugalingon ang una na to ipa-check up.
Oh.
Recorded by Xthunder Gaming.
Pila ka adlaw nga nakabantay ko nga sige na lang kog kalipong. Unya, mura ra bagyo kong mo barag hantod nga ningon ko sa akong bana nga magpa-check up lang una ko, una ipa-check up ang among anak nga lalaki. Og sa diyang nagpa-check up ko, naibaw na mo nga mabdos na sa diay ko sa ikatulo na mong anak ni Dindo. Unya,
Mao day sa puton kay ka. Kay mabdos kay ka.
Pasensya na dong.
Okay ra. Ano pa nga pasensya. Normal ra magina sa magmabdos.
Pero dong, ang atong anak,
Ugma, ipa-check up nato siya.
Naay progeria ang inyong anak.
Ah, unsa man na, Dok?
Ang progeria is one rare condition di ng mga bata maka-experience og mga issue sa panglawas nga naalang sa tiguang. Paspas ang ilang pag-age, hinungdan nga dali mo tiguang ang ilang panit. There is no cure, pero natay treatment nga mas madungagan pa ang ilang kinabuhi.
Ginoo ko.
Dok, may mo ba nga may bawaan kung pila ka tuig ang lifespan kung naa ka nini sa kita?
Dok.
They will only live up to 13 years.
Oh,
Unsa, Dok?
Nganong kita pa may gihatagan og ingon ini nga sitwasyon, dong?
Unsa na akong pangutana, day? Kung pwede pa lang, ako na lang unta mo'y mawa.
No.
Pero dili na to ipakita sa tong anak nga hinay taday. Nga weak ta. Dapat mas panggao pa nato siya. Ug ato mahalon. Ug ikaw, ayaw palapit ako. Nagsabak ka ba ka? Ang tingalig madaot niya ang bata.
Maayo gani kay himsog ra si Inday nga imong gipanganak day.
Lagi dong.
<laughs> Ah, kagwapa sa among langga, uy. La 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 la.
Dong, Tinto. Wa kay nabantayan ni Inday.
Maulog ito eh. Nagkadugay mo ra man sa doon na siya kondisyon nga parehas ni Dudong.
Tindo. Ayaw kong ingna nga sila yung duha.
<sighs> Sorry to say, pero sama sila kaso sa inyong usa ka anak nga napa-check up ninyo din eh.
Oh.
Naa sad siya progeria.
Unsa, Dok? Sakit, pero wa mi mahimo sa akong bana. Kung pwede pa lang kami nanlay musaw sa ilang kondisyon, gibuhat na na namo. Pero imbes nga among ipakita nila nga nasakitan mi para nila, mao'y among focus na lang hatagan namo sila sa among pagmahal, ingon man atensyon. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Unsa may hinungdan nga naa sila aning sakita? Nataymingan lang ba? O posibleng kuwang kog bitamina sa diyang nagmabdos ko og mao ni epekto? Ikaduhang pangutana, wa ba gyoy cure ning sakita? Kung wa man, duna ba'y mga medical procedure nga pwedeng mapugngan ang pagkatiguang sa ilang panit o pagkatiguang sa ilang physical appearance? Ikatulong pangutana, plano ming mo undergo treatment para sa akong anak nga naay progeria. Garantiya ba ni nga mas mo extend pa ang ilang kinabuhi? Ikaupat ug katapusang pangutana. Kung dali man ang ilang pagkaedad physically, mao ba sad mentally? Duna ba sila mga bawal nga pagkaon sama sa mga tiguang nagyud og edad?
Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Alma.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kinisab si Dr. Rene Obra.
Karong adlaw, among tingog gihapon sa kuang partner sa kahanginan nga si Dr. Obra ang inyuhang mapaminaw og kami ang muhatag ninyo og tambag tubag. Solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral o drug-related nga mga problema.
Yes, asa man mo radio program nga inyuhang mga pangutanag, mga problema walang dili lamang nahimuan og kinabuhi sa kahanginan pinaagi sa ato ang mga artista diri sa RMN, pero mismo lisensyado nga doktor ug abogada ang muhatag og tambag. no?
Guwapa o gwapo pa jud.
Correct.
Bujag, bujag.
Bujag. Muna na number one yun pirmi ang ato ang programa. Pero magpasalamat yun mi sa inyong padayon nga pagsalig, no? So, ay gid mo pagduha-duha, pagpadala sa inyuhang mga suwat suliran diri namo. Lain-lain man pamaagi, di ba, Doc? Na atay email address nga suliran_612@yahoo.com.
Or sa atong Facebook account, kini nga akong suliran official writers page.
Pwede sad nga atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Hello guys, ano sa may ato ang quote for today?
Atong quote for today, attorney, is that the strongest heart have the most scars.
Ah, kaya unang, we are being strengthened man sa mga battles, mga problema, mga hurt nga atong gi-overcome.
<laughs>
Diba?
The eksperyensyado ng imong heart. So, strong na na siya.
Oh.
Di na siya dali mada sa mga ginagmay nga mga kakulian na yung problema ng kinabuhi.
Di madali. Di na ni matay og dots. Strong na ni, no? Pareha ng mga balay, mga things that will stand the test of time. Pila na kabagyo, pila na kadelubyo ang milabay, standing strong lang gihapon. Kay kaning mga problema mo man ay makapa better nato. Munang mo bitaw may paday may ingon kami Doc Obra nga dasig lang, padayon lang. Mulabay ra ni, and after all this you will come out to be a better person and a stronger person. So sakto gid kayo ato ang quote for today, Doc.
Yes.
Mga greetings na to.
Maayo pagpaminaw sa mga taga Brotherhood Health Center sa Nicolas, Cebu City. Itong mga staff niya, no? Si Arlene Alminie, Ada Jimenez, Rosana Abos, Madel Farinos, Erlinda Ponce, LV Acosta, ug si Helen Liaguso. Si Mistro sa mga taga LTO Tagbilaran City. Ang kailan ni Doktora Aida Abrugar Calamba, no? Maayong pagpaminaw ni Buting Pahang ug ni Paul Ruta ug atong mga security officers diya sa TRC Argao. Musta naman mo diya si Saldi, si But, si Jerome, si Jeffrey ug atong mga psycher staff, no, diya sa Sitio Brotherhood sa Nicolas, mga Subitas family in Carmen. Musta si Derek, si Para, si Mera, si Richel, Lito, Richard, Peter, Michael.
<laughs>
Daghan akong gikuan sa to ni. Ikaw wala ka?
Yes.
<laughs>
Na ako'y basahon lang pod kani, Doc, si Marilyn Cadalio. Dayday, kusog kuno kayang DYHP diri sa Linaw, Minglanilla, Cebu. Of course, Abante Minglanilla bayata, and I will be there on August 21 para sa Miss Minglanilla, Miss High School Minglanilla. And pa-shout out sa ato ang programa kuno from Chari Suerte ug sa iyahang family, ang Erames family, Suerte family, Cantila family, ug Caballero family, and kaning mga Eli from Guihulngan City. Hello, Miss Chari, thank you kaayo ang inyuhang thank you kayo sa inyuhang padayon nga pagpaminaw.
Bago lang nag-chat na ko si Joel Andalis, no? Dinhi sa Villalun, no? Doora sa ato, attorney, no? Minaw gini siya kada adlaw og si Rose Huros. No, diha sa Pinumungan. Sorry kayo, mo kita to Chongwa, no? Pero sige lang.
Yes, thank you for your following ug padayon nga pagpaminaw sa ato ang programa. Punto Medical today, partner, ato ang letter sender kay si Fina from San Carlos City, 35 years old, minyo na duha ka anak.
Oh.
Ano kondisyon na yan duha ka anak, Doc, no? Sa base sa
Na ay ingnon ta congenital or kanang developmental problem, no?
Yes. So, mo ni ang pangutana, unsa jud kay hinungdan nga naa kuno sila anang sakita, Dok? Na timingan lang ba or posibleng kuwang siyag vitamins katong nagmabdos siya nya mo na epekto?
Yes, kining sakit nga yung gipasabot kining progeria, no? Dili ni siya common nga problema, attorney, no? Gamay rang mga apektado ani.
What's progeria, Doc?
Progeria is kanang dali bitaw matigulang.
Oh.
Unya mga laglag ang imong mga buhok sa ulo, sa kilay ug sa Oo, na mga ingon ana.
Oh, yeah. Oh, kita ko ana. Wala na siya dwarfism, Doc. Mura siya dili po
Oh, related po di gyud, lahi po ni siya. Kaya kining progeria, dungod ni siya sa abnormal mutation sa atong gene.
Genes.
Oo, sa gene. Kanang mugdamage bitaw sa nucleus sa atong cell niya. Mo nang hinungdan nga ang bata nga makuana niya ani. Primero mataw normal ra, pero later on mo slow ang iyang pagtubo, unya mo mawad-an ng mga tambok-tambok sa iyang tissues, mulo mangwag mga tangtang ang iyang buhok sa ulo, sa kilay o sa eyebrow. Unya usually kasagaran na mo ma, ma maani sila yung mga complication like heart problems, attorney, no? Rare ni siya pero nahitabo ni siya, no? Mahitabo ni siya.
Unsa nga na ni, Doc?
Progeria.
Progeria.
Progeria. No, di ni siya common. Although ang iyang motor development ug ang IQ dili affected, pero kasagaran nila gagmay. Oo, Mao lagi na unya ang ilang naa ni sila typical nga kanang itsura nga mao lagi na dili Pare-pareha sila mga naong.
Physically gyud ni. Mga pare-pareha silag mga naong.
Unya ang ilang mga veins sa ilang visible ang ilang mga veins sa ilang skin ba, mulutaw.
Murag natiguang gyud.
Mutiguang. Mura man gyud tog premature aging.
Premature aging.
Bata pa, pero tigulang na, no? Mao na ako ka-istorya ning problema sa imong mga anak, Alma, niya kasagaran nila ato ni di gini siya mo dugay beyond 15 years old, no?
Sige, we'll proceed sa iyang ikaduhang pangutana, Doc. Wala bagay cure aning sakita? Kung wala man, duna ba'y mga medical procedure nga pwedeng mapugngan ang pagkatiguang sa ilahang panit or pagkatiguang sa ilahang physical appearance?
Wala gyud tay ingnon ta Tambal nga maka-cure, but naa tay mga remedyo unsaon man nga ingnon ta dili kayo miserable ang kinabuhi sa kabata nga naa aning gitawag nato og progeria, no?
No cure yan.
Ang kuan mo gud na to ni mulos ang muscle development niya, no? Unya kinahanglan ni siya close monitoring ra gyud, no? Close monitoring nga dili gud siya ingnon ta dali madisgrasya. Pero naman tayo mga known nga mga biktima aning sakita nga ning last man pud sila og ang pinaka naa sa akong nabasahan somewhere, attorney, na ay moabot og 40 ang edad, pero rare ra gyud.
Rare.
Kinagaran dili gini sila mulampas sa ingnon ta 15 ka tuig, no? So butang nato na ani sila kasagaran dental problem, unya kasagaran nila na ay mga complication about sugar sa lawas mo nang kinahanglan ni sila insulin nga tambal. Unya mo lagi na mo harden man ang ilang ang skin, ma-delayed ang formation sa kwan sa ngipon, so kinahanglan gini siya dental care pod, no? So mao na ako kay istorya ato ni. Nya wala gyud tay tambal gyud ani kay kung balikon, something to do with genetic mutation. Ha?
Yes.
Oo.
Ang iyahang sunod nga pangutana, Doc, no, plano kuno sila mo undergo og treatment para sa iyang mga anak nga naay progeria. Garantiya ba na nga mo extend ang ilahang kinabuhi?
Dili ta ka garanti anak sa ngayon, rare ra kaayo ni, no? Nani sa tibuok kalibutan, ha, sa tibuok kalibutan wa makaabot og 300 ka kaso ngayon ani ato ni. Tibuok nga, there are seven Rare gyud kayo.
Gamay ra gyud, rare gyud kay siya, Doc, no?
There are 7 billion people on earth. Wa kaabot og 300 ka mga bata nga naa aning progeria. Unya ang kuan ba ani nga kung ang imong unang anak naa aning problema ha, taas kayong percentage ang musunod nimong anak naa pud aning problema ha. Unsa may risk factor ani, attorney? Ang risk factor niya ani kung ang amahan kuno, ang biological father nga, of course biological, naghatag og sperm ngadto sa iyang sex partner, Medyo may edad na. May edad na. So mao na ang risgo, no?
Okay.
So, oh.
Ay, ang katapusang pangutana ko, Dok, kung dali man ang ilahang pagkaedad physically, maus basad kuno mentally. Doon na ba sila mga bawal nga pagkaon sama sa mga tiguang nagyud og edad?
Wala may mga bawal nga pagkaon sa nga dili sa allergy, no? Ang ilang intellectual ug motor functioning dili man apektado. Pero because of their appearance nga dagko ang ilang ulo, nya gagmay ang ilang jaw, ha? Mura mata, ha? Nya ang ilang mouth ug lips nipis. Ha? Mura gud siya kuan kanang tagdag ko ang ilang mata unya mga laglag lagi ang ilang buhok, ha. Nya short, kasagaran sa short ang ilang stature. Ang ilang di sila mo tag-as kayo. Nya narrow nya wrinkled ang mga kanang skin sa naong. So magkuan lang ta nga ang ilang nutritional need is the same gyud sa uban nga mga bata, unya kinahanglan nga naa sila'y enough amount of water sa ilang lawas nga para nga dili sila the more nga ma-dehydrated ug mag-wrinkle ang ilang mga skin, no? Fluids is good.
Fluids lang yun. But there are always hope, no? Maski pag unsa, so padayon lang you to keep your two children healthy. Always, no? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Dr. Rene Obra.
Daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak RMN.
Daghang salamat ug
Maayong adlaw.